Pero dito, boss. Kita mo.
Sige, boss. Pasukin mo na, boss.
Hello, what's up? Some
Ayun po yung huli natin, oh. Medyo malaki rin. Huli, huli! Huli mga Kim's Adventure. <laughs> Oh, yun oh, karpa oh. Boss, ayun oh, karpa oh. Ayun oh. Oh, ayun oh, karpa yan oh. Oh.
Ay. Yo, what's up, guys?
Yun, what's up, guys?
May nahuli na agad. Ito yung huli natin, oh. Yun, oh.
Ano boss?
Uy. Ito, papasukin natin ito, mga idol. Marami isda doon sa loob. Da! Si Angelo kasama natin. Si Junjun. Huli natin, pakita mo, idol. Yun, oh. Yan.
Grabe.
Po si Kyle. Sa ko si Kim.
Besti ka na igid.
Ito ka.
Igid.
Doon, i-vlog mo dyan, eh. Takan, takan. I-vlog lang aja, boss.
Diyan ka na, diyan ka na.
Tuwa ta ka naman.
Taka lang, boss.
Ito lang. Sino te ang baril?
Ando ang anak ko yung isa.
Sige. Si pag sinablanan ta.
Pero dito, boss. Kita mo.
Sige, boss. Pasukin mo na, boss.
Hello, what's up? Some
Ayun po yung huli natin, oh. Medyo malaki rin. Huli, huli! Huli mga Kim's Adventure.
Huli na, boss.
Dakol, dakol.
<laughs> Ah?
Dakol.
Huli.
Huli, huli. Kita ko huli. Kita pa dito sa vlog mo. Patay ka. Huli na naman, guys, oh. Kita nyo ba yan?
Yun, oh, tagos-tagos, oh.
Tagos-tagos, idol.
Yan, kukuha din yun, oh. I-vlog mo yun. Meron din yan. Meron makukuha yan.
Ano makukuha yan? Pinasok ba naman?
Sarap ta. Huli, boss.
Pagpasida.
Sablay. Ay, wala, hindi niya pinana. Tingin, boss.
Ano na sarap. Nyemes. Nakita mo dyan nalabusan eh.
Kita na yan, idol. Ayun, oh. Tinagos ba naman? Tatali ko lang to, idol, ah.
Pwede hindi ka mga Kyle. Saan ang tanong mo din ako?
Nagpaspas.
Ano, huli, huli, oh.
Yan yung huli oh.
Uy, sheesh.
Good size.
Paglagyan, mga idol.
Pagkakapon na nga tayo, boss.
Tanga to. Huli.
Huli.
Huli, mga idols. Second catch, mga idol.
Kasama natin may na, wala pa na huli.
Tayo, boss.
Sige, bes.
Ayun, oh.
Pinasok mo na.
Ayan, huli na. Ito, mga idol.
Ayun na, pangalawang huli na natin to mga idol.
Same size, same size.
Magkapatid daw to, magkapatid.
Yung ito yung huli natin nung nakaraan na mga idol dito rin. Ito yung nahuli natin. O, yan.
Yun.
Nagkipil bala na.
Kapingay.
Nakalabalat?
Ah,
Eh, nakaruan ni Karpa. Najet. Talim nito, talim tata.
Bleng balot na nagsuble.
nagsablay.
<laughs>
Awan pagwarandatan?
Ay.
Awan pagsubli natin. Agsubli daw, agsubli ito eh.
Pag dito dulo, boss. Gago, nagtupi na lang, bes.
Papasukin na po niya. Ha?
Nagpaspas na lang.
Nagpaspasa dyan, duwada. Agkastada, tas nagsublida dito eh.
Jay.
Likar pa.
Ganda.
To, unog. Ito, ay ang kubatog ko.
Umunag ta?
Oo, numulag to.
Nakakata.
Takal mata dyan.
Sa pala ko makala mo ya.
Galingan mo, idol.
Sige, idol. Para sa yung laban na to.
Para kanino ka bumabangon? Pinasok na rin niya. Si Boss Kim, wala pa. Ayan oh, isda yan oh. Nakita niyo ba yun, mga idol? Oh, yun oh, karpa oh. Boss, ayun oh, karpa oh. Ayun oh.
Partida.
Oh, ayan oh, karpa yan oh. Oh. Kita mo ba? Nakita mo? Oy.
Partida.
Oy, karpa.
Tiga bayo ko.
Siguro, talo.
<laughs>
Nakita mo, Jay?
<laughs> Naka na video ba ito, pagtit.
Nakuha na.
<laughs> Tagikikot. Pinasok na ni Boss Kim oh. Wala pa rin siyang nakuha.
Wala talaga. Mga idol. Malas tayo ngayon, mga idol.
Huli.
Huli manan.
Huli. Pumapalag-palag.
Oo. Ken.
Third catch mga idol.
Oh, lang ate, lang mo. Garbasit lang ang tilapia.
Uy, uy, uy. Gusto pang kumawala. Sumabit na naman po yung bala niya.
Oh, third touch.
Yun oh, third catch oh. Grabe.
Dito lang yan sa loob.
Sa loob lang yan makikita. Sisend namin yung location.
Ako makaalatan eh. Dawas.
Okay.
Nakapo ya, boss.
Ganun. Sabi naka-video no.
Mahina siya, <laughs> mahina siya, idol. Mahina, mahina. Walang nakukuha.
Ito pagkurang dad siya, bago.
Ganun.
Ay, aji pretil dita, boss.
Gamot na.
Pag wala ka pang nakuha, ako na. Pinasok na naman niyo. Tapos wala na namang makukuha. Sablay pa rin, idol.
Nagbagas na. Ako na, boss. Sabi mo ako na.
Sige, boss. Pasok. Pinasok na naman niya, idol, oh.
Pangamati na para.
Paglabas niyan, may nahuli na yan. May mahuhuli ka pa ba?
Ha?
Kabural?
Meron yan. Time mo lang. Malas lang.
Kung minamalas ka nga naman. Ayun, lumabas na naman, oh.
Wala mo nun.
Tis-tis ko na rin, boss, bakit?
Tara mo, boss.
Lalabas daw sa kabila pero titirahin pa rin. Guys, medyo makulimlim guys, no? Kita nyo naman. Kita mo naman. Pakita mo yung huli. Tatlong karpa.
Lima. Kala ni plastic.
Pakasida man kayanan.
Paspas da lang ya.
Uy.
Sakat basta lang standby. May mahuhuli rin.
Hindi sila dulo. Para pa yung dulo.
Yeah. Adayo? Tagal ni Kim Kim oh.
Mga palag-palag pa. Doon na lang plastic.
Ito wala pang nakuha to.
Bigman kayo iman.
Ayun na siya idol oh.
May nahuli guys.
Huli na naman idol.
Namimesa.
Apat.
Huli.
Sa Sinabahan na.
Ah? Sa matagal rin. Tignan natin na lang kung may nakuha, wala.
Makasi na na.
Nala, nala. Uy! May nahuli rin yung sigay namin. <laughs> Kala nyo ah. Ah?
Ay ka.
Nikat? Sayang.
Medyo na, medyo na.
Isubli dyan.
Sayang, nakahuli na sana kami kaso kumawala lang.
Oh. Ano na kayo? Meron pa isa.
Puro ulo tama.
Ito tama natin eh.
Sayang nga jay, boss.
Tama na tayo ah.
Wait. Oh. White catch mga idol oh.
Pangapat na yan mga idol.
Meron pa isa, malaki din yun.
Uy.
Sayang.
Basta lang ata baka na ata.
Ni, lagi yung bawang matatakulag ba?
Baka rin board natin, sayang.
Ah.
Ay na kay Bossura. Ota.
Naglalaro lang o pinaglalaro lang. Sayang nga jay, bis na tatayan.
Haba man to eh.
Taka abangam ta.
Siksik mo ata sigay mo dyan na.
Wala kanin kuya.
Kaya. So, aramid na tagat to eh.
Dito lang daw sa labas. Kuya?
So, aramid daw.
Dito na lang, may nahuli na sana kanina kuya. Kumawala lang.
Wala. Karpatay.
Opo.
Kulay.
Ata ni, nagdakkel ni. Oh. Ata ni, oh. Di ba?
Pero, kumano ba tayo?
Managta. Site mo ah.
Mahal ko mate.
Bignig kay Kim Rumwar.
Paut angos na, Joy. Wala pa rin siya mga idol.
Ano, ayun manan ni.
Dapat gabi.
Pinapasok nila yung sige dito, kuya?
Wait.
Hmm.
Pasok nila, pero mahaba yun.
Ay.
Pan lang pala yan, oh. Single lang yan.
Di ko lang po alam.
Ay, tani tol, naisigay.
Ayun, nalan eh.
Ay, ama.
Kumawala. Umaatras-atras sila ngayon, kuya. Ayun oh.
Munod din kay Kuya Kim.
Dapat dalawa yung magpana dyan.
Sayang. Dalawa po sila nagpapana.
Saan yung isa nga?
Andito, kanina pa po, wala pa po. Di pa po lumalabas. Siya pa po lahat nakakuha niyan.
Oh?
Siya lang po. Yung kasama namin, wala pa.
Apat na.
Apat na po. Ayun oh, wala pang nakuha.
Ajin.
Ayun oh.
Siya sa di ay Kuya Kim. Tani, Kuya Kim.
Nala.
Ano eh, nakalamanan. Huli man na.
Huli na naman.
Naka-vlog?
Huli. Oo, huli yan, idol.
Huli na naman.
Adaman na panto yan, rumor manan.
Katoy?
Oo.
Ay, kabulo to.
Oh.
Katoy?
Yan, laos yan. Wala pang nakukuha yan.
Nakalimanan, nakaliman.
Antsawan niyo mo, naka-vlog ko.
<laughs>
Yung kan kantsawan mo tanan eh.
Panglima na yan.
Naka-video. Ah.
Dapat dati kastali, kuma, pag-ubong yun ta.
Kaya kala di ko dawis na.
Uy, dapat na lang.
So katakatan, Kem, narukop aja aja dulo na ata.
Mandaman na puksa.
Oh, narukop, nag-crop atay. Basang kinyak.
Stop ko pa lang atoy.
Ayun, sige.
Yun. Huli oh.
Yun oh, pakita mo lahat ng mga huli natin oh. Shout out kay Tobeng, Paki Shems.
Huli. Oh, shout out mo. Pamagita ko pa Tanga-tanga mo ni Kyle.
Yan pa, oo, balat.
Yan.
Pakita mo yung mga karpa naman, sukatin mo. Uy, yung laking tilapia oh.
Sukatin mo nga mga surgaw.
Mga <laughs> ayun sa mood, ata pa ata ko, ta camera mo.
Ay, basit daw.
Sukatin mo nga mga.
Basit daw.
You know, sobrang lalaki ng mga karpa.
Tulad ni Putito, pare.
Eh, isilog mo dyan, kabangin na mo, sige bangin. Ulit mo.